I'm sure nakita niyo na po ang nangyari kahapon. Ang dapat na maging kilos protesta para sa nawawalang kaban ng bayan ay nagulo ng mga pasaway ng bayan. Hello Philippines, I'm Butch Serrano. Welcome to the Fourth Estate. What could have been a demonstration of the Filipinos' anger over the missing funds and projects of the flood control scam perpetrated by government officials turned out to be a disunited front against the evils of society. Na-expose kahapon ang dapat isang malawakang protesta laban sa korupsyon. At yun ay ang pagkakaiba ng kulay at panig ng bawat Pilipino. Sa simula pa lamang, nagkontrahan na ang mga Pilipino sapagkat iba't ibang grupo, iba't ibang rason, at iba't ibang kulay sa politika ang dala sa kilos protesta kahapon. At nung nagkasalubong, imbes na magkaisa ang mga Pilipino, ay kitang-kita na ang bayan natin ay hati-hati sa kanilang estado, politika, at paniniwala. Ang nakadagdag pa rito ay ang pagsipot ng mga ilang mga politiko na hindi maintindihan na hindi ito panahon na magkaway at pakamay-kamay sa mga tao. Dala na rin ng kahibangan, hindi nila maarok na hindi nila moment ito. Dapat hinayaan nila ang mga naandun na magkaisa sa layunin at paniniwala, ano man ang kulay nila sa politika. The presence of these epal politicians drew first blood on an already fragile unification. Kaya yung mga hindi bumoto sa kanila ang nagsimulang mantutya. Pro-Duterte versus anti-Duterte, nagsigawan na. Anti-BBM versus pro-BBM, naghiyawan na. At lumabas na ang hinanakit sa politikang pinaglalaban nila na politiko rin naman ang siyang sumisira sa inang bayan. Hanggat tatratuhin natin ang mga politiko na Diyos nating tagasalba sa ating buhay, patuloy ang Pilipinong mag-aaway. Hanggat pinaglalaban natin ang mga politiko at hindi ang mga sambayanang Pilipino, tuloy ang pangungurakot sa gobyerno. And true enough, while Filipinos were fighting, the very politicians who were the reason for everyone's trouble is enjoying watching. Habang ang mga Pilipino nag-aaway-away para ipaglaban nila ang kanilang mga sinasambang mga politiko, pula, berde, pink, dilaw, asul, at ano pa man yan, ang mga politikong salot ng bayan ay nanonood sa mga bangayan ng masang pinagsasamantalahan nila.
To make matters worse, kitang-kita ang mga masasamang elemento na nanggulo kahapon. Iyang mga nanggugulo na kabataan, may mga nasa likod ang mga yan. Mas nanaisin nilang magkagulo ang Pilipino laban sa Pilipino nang matabunan ang totoong problema ng bayan. Sapagkat kung meron mang dapat magalit sa nangyayari sa Pilipinas, yan ang mga totoong stakeholders ng bayan, mga taxpayers, mga magsasaka, mga manggagawa, mga doktor, mga ordinaryong empleyado na malaki ang ambag sa lipunan para lang maging marangya ang mga nakaupong politiko na lumulustay sa binibigay nilang buwis. Buwis na gatasan ng mga mararangyang lingkod bayan. Pinagbabayaran ngayon ng mga buwis buhay ng mga mamamayang Pilipino na hindi magkasundo kung ano ang direksyon ang tatahakin sapagkat bulag sila sa kulay ng politikong sasalba sa buhay nila. Isa lang ang makakasalba sa atin, ang Panginoong Diyos. Isa lang ang makakapagbigay ng totoong pagbabago. Iyan ang sagrado mong boto. At isa lang ang makakapagtanggal sa mga nakaupo. Ngayon, ang pagkakaisa ng bawat Pilipino. I'm Butch Serrano, and this is The Fourth Estate. See you next week.